Hop! Saglit lang, na-miss namin magkain vlog. <laughs> Sarap ng ulam namin.
Yun.
Ito ang aking sausawan ngayon. Kalamansi toyo na may sili. Oh. <laughs> Tapos ito, ang laki oh. Oh. Hindi magkasya sa supot, napakahaba oh. Napakasarap, ang laki oh. Napakaganda ng pagkakaihaw oh. Juicy. Oh, di ba? Ganda, ang sarap. Yun.
Ay, kita lang guys.
<laughs> Grabe, ang laki oh.
Aray mo, osa!
Ang haba oh.
Osa! Gusto na Jean.
Napakamura lang nito. Oh, napakahaba nung paltat sa Ilocano, hito.
Gusto na to. Gusto na yun. Ay, nasa.
Anong tawag sa lugar nyo neto?
Kaya na ba?
Inihaw. Namiss ko to, promise.
Inihaw.
Ang laki.
Inihaw.
Hindi kasya. <laughs> Hindi kasya sa plato.
Yun.
<laughs> Wow, ang sarap. Wow. Sausaw natin sa may. Ah, pitakin natin yung sili. <laughs> Hindi ko na pitak. Ulam ni Maron. Meron akong ano rito, munggo at saka yung giniling. Si Maron kasi dati uma ng bata. Kumakain ng ganito. At ayaw ko ngayon. Ba't ayaw mo na? <laughs> Mm. Sarap.
One minute lang ba?
<laughs> Kaya ko gamit ito.
Bye guys.
Mm. Para hindi masyado silang mabore. Di ba?
Ma one minute na mahigit eh.
Ang sarap po. Mm. Ang kami. Mm.
Bye guys!
Ay, bye guys. I love you all and I thank you.
Bye-bye.
<laughs>
Sobra na eh. Bye-bye.
Ang taba oh. Nagluumag. Mm. Oh. <laughs> Hindi magkasya sa plato. <laughs> Kaloka.